So what's up mga keepers, magandang hapon yan. Medyo okay na pala yung Paco update, yan no. Pumutok na. Nalis na natin yung nana, kaya yan. Then may nagpapa-flex pala dun sa mga dumating sa atin, kaya flex natin sa show tank. Kuha tayo ng show tank. Flex natin yung mga dumating. I-flex ko pa ba yung dito, yung mga naunang nakadating? Kaya ayan. Flex muna natin. Dito muna tayo una mag-flex sa firecracker. Ayan. Parang mainit yung tubig dito ah. Ayan. Kuha muna natin yung firecracker. Pair lang yung i-flex natin sa firecracker. Pair lang yung i-flex natin sa firecracker. Sword tail yan. Muna tayo. Yan o. Ito yung firecracker natin. Pulang-pula yung mata. Quality. And doon naman tayo sa marble natin. Sa marble. Dito naman tayo sa marble natin. Kunin natin. Medyo mahaba bang video to kasi madami tayong flex. Kasi medyo madami yung dumating sa atin yan, no? Sobrang laki ng female natin. Balak ko i-groom tong male. Kasi ano, sobrang laki ng male natin. Yan. Dito yung P K B M. Wag na natin i-flex kasi mahina naman yan. Mahina tayo kasi sa layer tail yan, no? Ito yung male natin. Sobrang laki ng male natin. Yung female yan, no? Ito yung male. Ano? Solid. Doon naman tayo sa P K B M. Tara. Medyo nakakalakad naman tayo ng konti. Kaya ayan. Ito naman tayo. Ito yung mga P K B M. Yan, no? P K B M natin. Ayan. Mga short body. Ano, may isang male dyan. Yan. Halos same na dito sa isa. Magkaiba pala tong strain na dalawa. Yan dito. Yan, magkaiba tong dalawa eh. Magkaiba. Kuha tayo ng example dito. Ano bang gusto nyo? Male or female? Yan, fifteen pieces to dito nakalagay. Kuha tayo ng female. Example lang, kuha tayo ng mga female natin. Ay, parang ayaw magpahuli ah. Lahat pala to, round eh. Hindi tayo kumukuha ng mga lyre na ginagawa natin na breeder. Kinuha natin ngayon mga round. Flex natin yung female natin. Nag-comment kasi dyan na i-flex daw natin sa viewing tank yun, oh, yung female natin. Kita nyo ba? Yan.
Quality. Dito natin. Yan o. Quality yung female natin sa P K B M. Mga mats natin to. Yung iba dyan na male, di muna natin kasi yan medyo stress pa. Pabayaan muna natin sila dyan. Sobrang dumi na ng lagay natin. Oh. Ito na yung update sa seven pieces natin na G B T. Yan, ito. Ito, sold out na rin to. Yan. Dito na rin tayo sa mga isda natin. Medyo madudumi na oh. Di pa tayo nagpapakain hanggang ngayon. Pero yan, sobrang dumi na nila, mga tae nila. Kaya yung mga gusto dyan, baka magpa-out pa tayo ng G B T. Baka kasi mayroon pa tayong available sa G B T. Yan, mga male natin oh. Mga nakasalang na grooming. Pwede tayo dyan magpa-out. Yung malalaki natin na male. Tuxedo natin. Update sa tuxedo short body. Medyo lumaki na yung mga fry nito. Yan. Ito, golden zebra na female. Buntis ata itong dalawa eh. Tayo na lang natin mag-drop. Kaya yan, sana maka full recover na tayo para one hundred percent na water change tayo dito sa iba. Dito one hundred percent. Pero dito sa iba, bawasan lang natin ang tubig para sa ito natin. Alisin lang natin yung mga poop nila. Ayan. Ito lang guys yung ating update. Ay, sa full gold pa pala, nagapi. Yan. five pieces na lang yung full gold natin. Oh. Yun oh. Nandyan. Namatay yung isang female natin. Di pa nagda-drop to eh. Bayaan lang natin yan dyan. Sana mapadami natin tong full gold na to. Yan. Ito yung mga ginugroom natin oh. Nice. Sobrang green na. Hindi na natin naasikaso. Yan. Kaya, isang bagsak muna. Kamalman.